Nagmamahal.
Wow!
Nasa ilog. Ay, lumot lamang.
In fairness sa mga extra, naka-costume, ah.
Naka-costume na, ha? Ang passerby, ah.
Pero may building.
Mal.
Kahit na may dinaramdam si Anselmo, ay pinilit niyang maghanap buhay. Sa gitna ng init at pagod, lagi niya pa rin akong inaalala. Ngunit, naging madalas din ang pagsumpong ng kanyang sakit.
Kawawa naman si ate. Meron na nga siyang nararamdaman, pero nakuha niya pang magtinda. Ate,
Ba't may dila, Gingging?
naglalaway din ako. Huwag ka nang umiyak. Parang awa mo na, ituloy mo na yung kwento, ate. Ate, ituloy mo na.
Itutuloy ko.
Opo.